Guys, meron tayo ditong saging na saba. <laughs> Hindi siya saba. Yung parang, ang sa atin is parang saba. Gagawa tayo ng banana fritter. Ilagay natin itong harina. Lagyan natin siya ng asukal. 2, 3, 4, 5, 6 tablespoon na asukal. Tapos lagyan natin siya ng vanilla. Vanilla sugar. Ano ba ito? Hindi pa na ano. Lagyan natin siya ng isang scoop. Oh my God. 1 tablespoon na vanilla sugar. Para may flavor, flavor ang ating banana fritter. Yan, i-mix lang natin siya. Saka natin iprito. Lagyan pa pala natin ng baking powder. Ito. Baking powder. Mga isang kutsarita. Tapos baking soda na mga isang half teaspoon. Okay. Masa-masa lang natin siya, guys. Ganyan. Lagyan natin ng tubig. Dapat milk sana ilagay ko kaso nga lang too rich. Posporos na naman yun. Ayan. Ito na guys, oh. I-ano lang natin siya ng konti bago natin iprito. Okay. Ayan guys, oh, nagpainit tayo ng mantika. Tapos, mag-ano tayo, iprito natin. Isa-isa.
Lakihan na lang natin para ano, isang tao, isang piraso. Yan guys. Prituhin natin siya. Meron pang isa. Yan. Tapos baliktarin natin siya. Takot akong magbaliktad ng ano. Baka ano ako. Yun. Sarap. Ayan guys, oh. Banana fritter. Nung nasa Pilipinas ako, ito yung ganito yung tinitinda ko sa school. Nagtitinda ako sa school. Ang mga kakanin. Ito na guys, luto na ang ating banana fritter. Kaya muna natin dyan. Ayan na guys, ang ating finished product. Lagyan mo yan ng asukal, taktakan mo ng asukal kung gusto mo. Pero yan, mas gusto ko ikape na lang ng ganyan. Thanks for watching!